Napadaan ako sa harap mo. Sa harap niyo. Kung saan masaya kang sinusubuan siya. Masaya kayong pareho kaya hindi mo ako nakita. Hindi napansing ang luha ko'y palabas na. Sabagay, ganyan ka naman talaga. Lagi mo akong iniignora hanggang ngayon na hindi ka pa rin talaga nagbabago. Ano pa ba kasing inasahan ko? Kagaya ng mga bituin ay nagniningning ang iyong mga mata. Wala na ang iritado mong itsura, itsurang madalas kong makita nung tayo pa. Kasing lawak na ng dagat ang iyong ngiti, masaya rin akong makita na nakakurba na ang iyong labi. Patunay lang na pinapasaya ka niya. Bagay na sana ay ako ang gumawa. Napadaan rin ako sa paborito nating tambayan at doon ko nakita ang ating imahe habang kumakain. Nakaupo sa ilalim ng puno at nagkukulitan, pati na rin ang ating mga habulan kung saan yayakapin mo pa ako kapag nahuli mo na ako. Ang bilis mo naman kasing tumakbo. Kaya nga naiwan ako. Pati ang mga away nating hindi mo pinalalaki, ang mga panunuyo mo at pagpapangiti, pagpapataas mo ng kumpiyansa ko sa sarili, ang pagturing mo sa akin ng tama, isa-isa ko silang nakita. Muli ko na namang naalala ang nakaraan. Muli na namang nagbalik sa akin ang mga pinangarap ko noong kabataan. Kung maibabalik ko lang sana ang panahon. Kung maibabalik ko lang sana. Gusto na ulit kitang makasama. Yakap mo ang gusto ko ulit madama. Miss ko na rin ang iyong alaga. Gusto kong muling maramdaman ang pagmamahal mong hindi nakakasawa. Hindi ko na pwedeng ipilit ang gusto ko. Dahil iba na ang gusto mo. Iba na ang mahal mo, hindi na ako. Hindi mo tinupad ang pangako mong tayo hanggang dulo. Ano pa nga bang bago? Sanay naman ako sa mga pangakong napapako. Umasa lang talaga ako ng husto sa'yo. Kung maibabalik ko lang ang panahon, pipigilin ko na ang sarili kong ikaw ang mahalin. Dahil ang hirap mo palang mahalin.